Alright, what's up guys? MJMotoTV here, and for this evening's video, pupunta kami ng Dagupan ng aking wife para itry ang Why Chicken. Ayan, so ngayon lang kami nagka-time, so ngayon lang namin ito try. So warm up muna natin si Black Mamba. 300, sir. Sana hindi umulan. <laughs> GG pag umulan. Di na? Di na masyado.
What's up guys, MJMotoTV here, and I am back for another video. But before anything else, don't forget to subscribe on my YouTube channel and hit the bell button to get notified for new videos. Let's go!
Alright, what's up guys? MJMotoTV here, and for this evening's video, pupunta kami ng Dagupan ng aking wife para itry ang Why Chicken. Ayan, so ngayon lang kami nagka-time, so ngayon lang namin ito try. So warm up muna natin si Black Mamba. So dapat mag 3 bars yung temp niya. Ayan, dalawa na. O, diba? Pati gasolina naghihingalo. <laughs> Ayan. So sana hindi umulan, no? I hope na hindi umulan. <laughs> Parang maulap pero ah. <laughs> Ayan. Ayan, nagsasapatos si Mrs. Sana hindi umulan. May stars, may stars. Pagas muna kami. 300, sir. Premium. Yeah. So yun, natapos na natin yung project natin. So far, so good. Maganda naman ang result. Ayan, let's go, Dagupan. Sana hindi umulan. Kasi pag umulan, GG.
Pila! Di na? Di na masyado. Alright. Alright guys, dito tayo ngayon sa Why Chicken Dagupan. Dito lang yan sa tabi ng Universidad de Dagupan and tapat siya ng Nepo Mall. Ayan. So itatry namin ng aking wife. Nandun siya sa loob. Pumipila. So check natin sa loob guys. Let's go, let's go, let's go. Hello chicken. Good evening po. Ayan. So nakapila na ang aking wife. Okay na lap.
Thank you na, ma'am.
<laughs>
180 po.
So, yan ang minutes nila guys. So guys, agahan nyo lang pumunta kasi mahabang pila. So waiting lahat. Sa mga nakaupo, waiting yung mga yan guys. Alas 9 pa, isa-serve yung chicken. Alright. Yes sir. Para masulit naman namin yung punta dito.
Oo, sige kahit ano para yung sauce nyo rin, ano, unlimited yung sauce kasi may sarili kayong ano, lalagyan.
<laughs> Unlimited
Kaysa pag take out.
Ba't mag-isa mo na? <laughs> Ba't mag-isa mo na? Nag-chat si ano mo ah, bagat mo ah. Halika dito. Ayan guys, dito na si Sir Pops. Kaway-kaway naman yan. Dito kami sa Why Chicken. Yan. So, si Sir GM guys, busy dun sa loob. Yan.
Alright. Busy busy ah. <laughs> Yun oh. Alright, alright. <laughs> So yan. Hindi, nakatapos na rin kayo pag umorder kayo kanina. Ayan, tara. Sabi ko na ikaw yun doon sa loob. Lalabas ko rin yun mamaya. Ayan, pasok tayo guys. Ayan, eh, Sir Jim. <laughs> Ayan, ayan na. Order daw siya ng ano. Uy! Ano pa? Si Zaden Turn dito na guys. Di ko na mukhaan. <laughs> Hello po. Ayan. Order na kayo sir. <laughs> Ayan, mga guys, sila Zaden Turn and family. <laughs> Busy busy Sir GM eh, you know. Eh, you know. <laughs> Guys, napagkamalan yung mekos-mekos si Sir GM. Ayan. Alright. Sir, dito muna ako ah. Okay. Alright. Alright guys, buksan na natin ang ating white chicken. Sheesh. Yeah. Oh. Oh. Oh.
Oh my God! Wow!
Wow, chicken biryani. First time <laughs> guys, first time.
Pwede na!
Pero hindi daw ito yung ano, sabi ni Sir GM, hindi ito yung biryani na Indian, Middle East daw siya. Ayan guys, tignan nyo naman yan. White chicken lang, saka lang. Yeah. Sige na. Alright, so ito na yung chicken guys. Tatry na namin ng aking wife. Sarap guys.
Sana all.
300 pesos guys, may one whole chicken ka na. May rice pa. Pakasarap ng chicken guys. Delikado yung mga naglilechon manok. Yung mga naglilechon, 280, wala pang rice. Pero sulit na sulit guys. Malakas yung manok. Kain lang kami guys. Kain lang kami guys. Kain lang kami guys.
Kasi hindi ako makafocus. Alright. Kumusta naman, love? Sarap ba? Chicken o Coke? Chicken o Coke?
Chicken, chicken, chicken.
Emotional damage!
Alis na si Sir Pops. Ride out. Siyempre, bibidyoan ko na naman yung take off mo. Hindi pwedeng hindi. Nya.
Solid naman tong vlogger na to. Solid naman tong vlogger na to.
Wala kaming pakialam!
Sige, hindi yan.
Right, ingat, ingat.
Oh, 9:15, no, 9.
Yeah. Eh, time check. Alas 9. Touchdown, 9:15.
What?
Yan guys, take off na si Sir Pops.
Naka-lowered ba ito, Pops? Naka-lowered? Ah, talagang mababa lang yung ano niya, no?
Matangkad kasi siya, sir.
Matangkad daw sa mga matangkad.
Nakokontrol niya yung ilaw, oh. Na-adjust. Brightness.
Mukhang mahal yun, ah.
Okay, wala. Take off natin. Close na yan.
Ang galing! Ang galing!
Done. Hope yo. Hey, sir.
Once again, this is MJMotoTV. Thank you for watching and see you on my next video.